Yan mga panibagong hakot na naman po sila oh. Ah, last na yata ito, nahakot. Ay hindi, nandun pa yung isang ano, series sa ano, sa mother boat. Meron pa dito. Ito, dala ni Utoy. Ba, malalaki-laki na. Ayan po. Malaki-laki na. thirty-five kilo. thirty-two. Ah, malaki-laki oh. Ayun, ang kalakihan. Ayan ang pinakamalaki. Oh, wow. Tignan natin mga aga ko ilang kiluhan to. Saan na to? Malaki po ay. Hmm, forty, kwarentahan nga eh. Hindi pa, isa pang malaki. forty-four nine. Ito mga aga, panibagong malaki na naman oh. Sigurado pasok to, isa na to. forty. thirty-nine two. thirty-nine two pala yung mga aga, laki din. Mga pasok.
Laki oh. Palumod, may ano pa, may biwas pa.
Basta ang ititira mo'y may ganda ha.
Kwarentahan mga agaw.
Okay na akong mataas, basta maganda.
Ayan. thirty-six nine. Ang panibago mga agaw. thirty-six nine, mga pasok na yung mga binaba ngayon. Nasa ilalim talaga yung mga malalaking tuna. Ayun oh.
Shout out, San!
Shout out.
Yun! Yung daw bituka nung nakaraan ay twenty-nine.
Ito mga aga, huling hakot na yata ito. Ah, tapusin lang natin ito mga aga, tayo ay babalik muna sa bahay. At atin muna ihatid yung mga ano. Idol, meron ba? Ba?
Wala, tapos na ito, idol.
Ah, last na to. Ayan, tapos na pala ito nga mga aga. Oh. Last na hakot na to. At isang ano, isang malasugi, liplipan. Ayun lang po mga aga, ang binabang isda ngayon, itong bangka na ayun, at tapos na po yun. At ito po ay mga tulingan naman ay galing pa rin po dito sa ano, sa bangka ni Rizal. Ah, hanggang dito muna mga aga yung ating uh, video ngayon. At tayo ay uwi muna sa bahay. At atin muna ihatid yung mga binili nating mga fishing supply. At abang-abangan na lang po natin mga aga kung totoong may darating pa na bultuhan ngayong mga alas sais ng hapon. Ah, hanggang dito na lang muna mga aga. Maraming salamat po at maraming salamat sa inyong panonood. Ingat po kayo lagi.